Hello, good afternoon mga kaabay. Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw po tayo, panibagong vlog na naman. Kahit uh, paulit-ulit lang po ating content, at least nakapag-vlog po tayo para may upload tayo sa ating channel. Ah, nandito po ako ngayon sa aking trabaho. Ayan po. Andito ay nandito lang po ako sa may sa may mga puno ng kahoy. Ayan mga kaabay. Malaki namang dilim oh. Parang babagsak na naman eh, na naman ang ulan mamaya. Oo. Akala katakot mga kaabay, palagi na lang umuulan dito sa amin. Walang araw na hindi umuulan. Napakahirap dito. Ayan mga kabay, dito lang tayo. Mag-vlog muna. Ayan. Shout out po sa ating mga kaibigan dyan. Shout out po kay Ma'am uh, Ma'am Marcel, ah, Ma'am Marcy. At uh, shout out po kay Ma'am Iba. Shout out po kay Ma'am uh, to. Kay Ma'am uh, Jaya. At kay Ma'am, shout out po kay Ma'am uh, Divine. Ayan to po. Nandito po tayo. Vlog na naman po tayo dito. Kahit pa uh, ulit-ulit ang ating uh, video, okay lang. At least po nakapag ano po tayo, daming bunga ng ano, langka. Ayan mga kabayo, mga langka, papaya. Yun. Nalipat tayo dito mga kabay kasi may sounds, may music, baka makapirat po tayo. Dito po tayo dito. Vlog na bayan na, kumulog na naman. Diyos mio, nakulog. Palakas, malakas, palakas.
Ayun po. Lalaki ng punong mahogani oh, mga kabay. Ulit-ulit na lang ang ating content dito sa school. Kasi wala po tayo ibang mablagan. Ayan mga kabay ang sinabi ko noon pamgamot sa ano, gamot po sa ng kung may sakit na bato. Ayun po. Herbal po lang, herbal. Ayun po. Dito lang tayo. At dito mga kabay, may i-upload po tayo sa ating YouTube channel. Mga bulak, mga bulaklak. Ayan po. Mahirap kasi dito mga kabay, wala tayong ano, selfie stick. Na maganda sana kung may selfie, selfie stick tayo kay hindi masyado malikot ang ating video. Ayan. Sana walang walang wala tayong music. Sana wala po yung music dito kasi para hindi po tayo makapiright. Dahan lang po tayo maglakad. Ayan po mga bata. Shout out!
Yan mga kaabay, ang ganda ng bulaklak. Bulaklak. Mga, maraming mga bata nagpa-practice pa. Yan mga kaabay, ganda ng bulaklak. Dito muna tayo mga kaabay, standby. Uy. Ayan mga kaabay. Ah. Dito lang po na tayo mag-vlog kasi wala man tayo uh, pupuntahan. Ayan, oh, gandang mga bulaklak mga kaabay. Oh. Yun. Ayan mga kaabay.
Ayan. Mga bata. May ginagawa sila mga kabay. Yan, ang ganda ng mga bulaklak. Bulaklak. Hi, ma'am. Grabe mga kabay, malakas ang ano, ang kulog. Uh, kapil.
<laughs> Ayan mga kaabay. Ano ba yung ginagawa nila man? Ayan sila oh.
Gano'n ka taga-vlog?
Oo.
Ah.
Oo. Vlog na naman tayo. Mablog naman tayo mga kaabay para may upload po tayo.
Eto ang pinakagwapa, iba na alawi, iba tayo.
Ilan na pa yung followers nyo?
Hindi, hindi. Subscriber.
Ah, subscriber pala.
Ah.
two thousand, ah, twenty thousand.
We.
Grabe naman yan.
two hundred.
May kwarta ka na to? Sa pagbablog?
May pera ka na po?
Hmm?
May pera ka na sa pagbablog?
Oo. Ayan mga kaabay, mga estudyante mga kaabay. twenty thousand abaichanel dan. Ipaki, eh, paki-search na ang pangalan natin para masubscribe kamo, kamo sa akon.
Ano to?
abaichanel.
Aba channel?
Abay.
Abay. May load ka tayo? Langgit ka.
Uh, ano niya? Migo ya. Ayan oh. Ang ganda na itong mga punong kahoy mga kaabay.
Abay channel.
Tapos ito yung gym. Gym. Ay mga bata may ginagawa oh. Ito po sila mga kaabay, mga high school po ito. Anong grade ka? Grade seven?
Oh.
Ay, wala ko dayo.
Ang dami na namang.
Uy, follow ano si Tito dayo.
Ito. Ito, ito, i-type ko lang muna ang akon nga pangalan. I-type ko lang ang aking pangalan. Tapos, uh, mag-subscribe ka, mag-comment ka, tapos i-like mo, i-bell all mo siya para updated, updated ka sa aking mga video.
Dire lang to kay wala ko load.
Tapos, hindi, ano lang.
Wala ko load. Dire lang.
Ano ka?
The younger.
Mga kabay, sandali lang kasi mayroon tayong sa mga gusto mo subscribe.
Followers.
Ikaw na lang, abaichanel.
abaichanel.
A B A I C H
C H.
A N E Elephant L.
Ara, amo na yan.
May one thousand ka.
B. Ay, ano lang.
Space?
Isa lang, isa lang, isa lang uh, in.
Ah, okay.
Isa lang in.
Abay ang channel.
Amo na.
Tumpak.
Wow. Subscribe na.
Subscribe mo tapos ano, uh, bill all mo lang para.
May one thousand ka. Charot.
Ayan mga subscriber natin yan. Yes. Ayun po.
<laughs>
Ayan. Mga subscribe, mga subscribe na sa atin mga kabay. Salamat ha, salamat.
Sige po.
Ayan mga kabay. Punta tayo rito mga kabay. Patuloy po tayo mag-vlog. Vlog ng vlog lang po tayo. Ah, ayun. Hi ma'am. Mm-mm, ayun. Wala nang mga tao dito mga kabay kasi ngayon half day lang dito mga kabay yung klase. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, umulan na. Umulan na mga kabay. Ayun. Umulan na po, umulan na. Talagang palagi na lang umuulan. Hmm. Ayan. Dito pa tayo. Dito pa tayo. Papasok tayo dito po. Dito muna tayo magpapahinga. Medyo malamig. Ayan. Malaking puno. Delikado to mga kabay. Maulanan tapos maulanan tayo kasi mainit. Hmm. Naubos ang dahon ng malunggay.
Hmm, basa. Basa pala naupuan ko mga kaabay. Basa ang naupuan ko. Ulan na naman. O, mga kaabay, umulan na naman. Punta po tayo, kantin. Kantin po tayo.
Yung mga bata ang nag, uh, ano, nag-ayos ng ano nila. Ang malakas, ang malakas ng ulan mga kaabay. Ay, makita niyo po. Hmm. Ay, nako, Junjun pa. Ayan mga kaabay, hanggang dito na lang. Salamat at maraming salamat.